Hi guys! Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Puntahan na naman po kami ni Papa at para makatipid. Alam niyo naman po, di ba tayo mga babae, kailangan natin magtipid. Kaya may pupuntahan po kami isang place, isang lugar po na yung pamilihan ng mga gulay po talaga. Para po makatipid po. At yun nga guys, at sana may maabutan kaming mga gulay pa. Nature, oh, di ba? Sayang, hindi na tanghali na kasi. Hindi na namin naabutan yung madami dito nagtitinda bulaklak. Ayan, maliit na kabocha. Hakin. Ayan, ang cute naman. Ayan siya. Ang cute. Oh, mga bato-bato lang yan. Sa gulay talaga, ang bilis-bilis ni Papa. Ano tayo? Ah, kangkong. Kangkong. May kangkong guys, oh. Kukujoyin lang. Kuha tayo ng dalawa. Kangkong. Ngayon lang ako nakakita ng ano, siling ganito. Itim na sili. Tingnan niyo guys, oh, itim na sili. Diba? Ayan, sibuyas. Ayan, 380 yen lang guys. Sibuyas. Sitaw. May sitaw din, oh. Ito, oh. Tilapia. Oh, tsaka pagulong yung tawag namin sa ganito. Yan yung price nila. Ayan, sarap, diba?
1個と、からこの、ココちゃんってね。うん、これ一つと、大判焼き。以上。
Kain tayo, guys.
ここレストランですかね。
Ayan, ang cute-cute niya. Gawa sa kahoy, guys. Ang laki. Kahoy na kahoy talaga siya. Diba? Tapos pwede kang kumain. Basta pagkain, doon tayo. <laughs> Nakikita sa katawan. <laughs> Tapos, ikutin nga natin sandali. Papahalik ka dito. Ganda din ng mga ano, diba? Masaya din mamasyal. Ano nga, ano? Nakamasyal.
ないキャラクターの。
Tingnan nyo guys, oh. Yung inumin dito, 50 yen lang. Wow. Ang ganda, no? Pag probinsya talaga nakakatuwa, no? Yung mga ganito mga normal na ano guys, mga 160, 150, 130, ganun. Ito 50 lang siya, oh. Yen, 50 yen. Push. <laughs> Ayan, o, diba?
Napamili namin, guys, kangkong, sitaw, sili, kamote, ano ba tawag ito? Potato, mikan, okra, sibuyas, okra naman, at talong. Ayun guys, diba? Napakamura ng ano, ng nabilhan namin. Tapos nakakatuwa kasi may nakita akong kangkong. Diba? Tapos may ano pa, may sitaw. Ayan. Start na po si Papa magluluto. Siya po ang magluluto ngayon. Thank you very much, Papa. Nabe desu. Luto ni Papa. Ito na guys, yung luto ni Papa, sinabawang nabe. Sarap-sarap po, sabaw-sabaw with salad.